Shoutout sa'yo, Utol Ray Rose! Sabi niya, opo, hindi po kasi biro dahil po yung mga pinapayo nyo ay tinanong ko po sa doktor at sabi nga niya, bawal nga daw po muna ako mag-diet dahil breastfeeding mom. Yung iba kasi na coach, tinanong ko, sabi nila pwede naman daw. Never ko talagang ipapayo sa breastfeeding mom ang mag-calorie deficit, hanggang maintenance calories lang talaga, utol. Dahil tandaan natin na when you are breastfeeding your child, yung nutrients hindi na lang kasi para sa'yo. So, para sa akin lang naman, opinion ko lang naman din na mas importante na tapusin muna yung breastfeeding phase, hindi naman habang buhay yan. So, habang nagbe-breastfeeding, mag-maintain muna ng katawan, wag muna masyadong <laughs> isipin yung pagpapapayat dahil mas mataas yung purpose ng breastfeeding dahil dinidevelop mo yung bata. So, yan naman, hindi ko naman kayo pipilitin sa isang bagay na <laughs> tingin ko hindi okay. Tama. So, I'm glad na nag-agree kami ni Doc. <laughs> Nagkataon lang rin siguro na baka yung ibang coach na nagsabi sa'yo hindi nila pinagdaanan, ako pinagdaanan ko. Hindi ako nagpa-breastfeed <laughs> yung misis ko. <laughs> Sana nakatulong. Follow for more tips.